What you want to say to Mommy and Daddy?
Thank you. Thank you, Mommy.
Give to Mommy kiss. Hi guys! Good morning and welcome to another vlog. So, ayan, nalagay na pala namin yung closet ni Katyusha and ngayon naman, bibili kami ng closet para kay Dito namin ilalagay.
Edie.
Dito sa kwarto na to, mga gamit lang talaga ng mga bata. Pupunta kami kung saan namin to nabili para same lang din yung klaseng closet. See you there! Dito na kami ngayon sa market. Mamili kami ng closet para kay Edie. Alas 11:51 na pala dito.
Cred că aici, nu?
Da.
There, the same Katyusha. This one, my love, same Katyusha, my love. It's the same.
De aici.
Ayan guys, oh.
Ia uite, ia uite ce
Yes, yes, my love. So, ito yung napili namin kay same color lang. This one, my love?
Da.
Da.
Câți copii ai? Doi?
Doi.
Okay, mami, sa Step intro Edie. Gata.
Noi suntem acasă toată ziua.
Haideți să vă luăm adresa.
Așa. When they deliver, my love, today? Today din nila i-deliver. Yan yung price, 1,450. Pera nila dito sa Romania. So excited. Uwi na kami. So ayan guys, nakabili na kami. Nabayaran na rin namin. Mga alauna daw nila i-deliver. Ito yung old. Yan. Hindi na namin to ibigay kasi nga sira na. And dumaan pala kami sa Didiman. Bumili ako ng basket para sa mga bata. Ayan. At saka itong cover. Ilagay lang namin to dun sa kanang kung saan nakapwesto ang suba ba para hindi pangit tingnan. Dalawang basket yung pinili ko kasi nga sa amin ni Habi, sa kwarto namin, tapos sa kwarto ng mga bata. Ayan. Sobrang happy ko. Thank you, Lord, sa lahat ng blessings. Ayan. Ito yung pinili ni Edie, guys. Iniyakan niya talaga to. Hi, Mami. Bravo, my love. I'm proud of you.
Thank you. Thank you.
Always proud to my husband, guys, kasi nga Expert na siya ngayon mag-drive.
Thank you for your support.
Thank you, Lord. Oh, drink water ka. Drink water lang na. Pero syempre, kasama pa rin namin palagi yung biyenan ko para mag-guide ni Habi ba. Pero ngayon, less na si Papa magsabi ng stop, mga ganon-ganon ba. Ayan.
Tingnan nyo dito, yung mga damit ni Edie nilagay ko muna dito. Tapos yung mga dress at saka bedsheet, punda, dito ko muna nilagay. Ayan. O, diba? Hindi pa kasi yan tapos talaga. Tamang-tama talaga. Dito kasi nakapwesto yung soba. Tapos yung butas, natakpan na rin. Next time, yung kurtina naman yung bibilhan natin to. Hintayin namin yung closet ni Edie. Parating na daw. You like? <laughs> Dito muna natin pansamantala ilagay. Diba? Pero hindi talaga to dito. Meron kaming ilalagay dito pero hindi pa namin sasabihin sa inyo, guys. No, ay, mami! Laso piya yich!
No.
Asha. You want to play Apollo? Okay po na lang ay mami. Ay, Asha. Siya talaga ang pumili niyan. Kaya yan na lang din yung binili namin. Ito naman sa aming kwarto. Oo nga pala guys, 2:00 na dito and nakaprepare na si mama ng food. Hindi siya sumama sa amin kasi nga yung kapitbahay namin, date anniversary, tinawagan siya kagabi. May mga food na siyang prepare. Chicken in oven.
Sunt picato.
E bun la noi. A fost paroh la mine pe zonă. Cresc pe aici din 2010.
Stai, stai, stai.
Gata?
Așa. Așa.
Putere.
Hop, hop.
Da, lasă.
Opa.
Dai, dai, dai.
Opa. Hai că mai e puțin.
Hai. Opa!
Dar unde pune?
It's okay.
Nu, nu, nu-i problemă.
Asta e oameni. Și pui.
Ayan na. So, yung isa na lang ang ilalagay dyan sa taas. Maganda siya kasi maraming salamin. <laughs> Same color lang doon kay Katyusha. At least meron na ngayon kay Edie. Nahinay ra. Murag hangak sad guys og atong kausahon. Are you happy?
Also not happy.
Also you happy? Mamaya, ito na yung ilalagay ko. Kagabi nga pala, hindi sila natulog dito. Doon kami lahat sa kwarto namin kay hindi pa man to pwedeng tulugan kay kahapon nagpintura. Ang importante na meron na. Ang sarap lang sa feelings. Nabibili mo yung gusto ng mga anak mo ba. So thankful to God and I'm so contented kung ano yung binigay ng Panginoon sa amin. So basta healthy lang always.
It's like hotel, mommy.
You like?
Da.
What you want to say to Mommy and Daddy?
Thank you. Thank you, Mommy.
Give to Mommy kiss.
Ia mâna. Haide. Ușor. Că se strică aici.
Ha? Cu trei ori nu avea?
E, așa. În spate. El aruncă.
Malalagay ko na lahat ng mga damit nila. Thank you, Lord, sa lahat ng blessings. Pati yung price, tanggalin na natin to. Thank you, Lord. Thank you sa support. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa The Petre Family. God bless us all. Thank you for watching. We love you all.
Bye. Edie, say bye.